Ayan. Magbalat naman tayo ngayon ng tawag dito. Balatan natin yung igugulay na saging. Yan. Ito. Balat naman tayo ngayon ng ano, saging. Gawin natin gulay. Ayan o guys, oh, ang liliit kasi eh. Walang laman. Kaya gulayin na lang natin. Lagkit magbalat. Ang nipis-nipis ng ano, ng laman niya eh, oh. Halos walang laman. Ilang piling lang yung may laman eh, oh. May ukang-ukang na nga sa gitna, oh. Ang pangit nga ng gitna niya, oh, guys. Oh. Kaya, panggulay na lang talaga siya. Tiyagaan mo lang din siyang balatan. Kita naman yung ating bill. <laughs> Yan. Tiyagaan lang na lang sa pagbabalat, guys. Masarap to gulayin, lagyan ng ano, bunga ng kamote para masarap. Okra, tapos ano, kunting kalabasa. Ayan lang guys ang laman niya. Tingnan nyo naman, oh. Napakaliit yan. Ganyan lang siya kalaki. Hindi na kasi yan mahihinog. Manipis siya masyado. Oh, ang liliit kasi, oh. Payatot. Tingnan nyo naman itsura, guys, oh. Ang liit-liit ng saging. Ako, wala pa nga laman yung iba, oh. Tiyagaan lang talaga sa pag, ano, tanggal ng ano, lagkit sa kamay. Pag may tiyaga,